Ito po, bawang sibuyas at saka po ground pork. Lalagyan po natin ng patatas. Saka lalagyan ko lang po nito frozen po. Ito na po siya. No? Ayan po. Yung lalagyan po ng konting toyo. Lalagyan ko po ng konting Knorr seasoning. Mm. Ang sarap po niya. Lalagyan ko po ng konting oregano. Natin ng thyme. Kakabango po yan. At nakakasarap. Saka po rosemary. And parsley o parsley. Sarap. Mm. Sarap na ketchup. Para manamis-namis. Wala po siyang sarsa kasi ilalagay po sa tinapay. Sa bun. Pwede rin po sa siopaw. Patayin ko na po yung kalan. Luto na po siya.